Makalipas nga ang halos 100 years, may Pinoy na naman sa FC Barcelona, isa sa pinakamalakas na football club sa buong mundo. Kilala ang FC Barcelona na pinaglaruan ng mga ilang kilalang players tulad nila Messi, Ronaldinho at Neymar. Pero ang huling Pinoy na naglaro dito ay si Paulino Alcantara, ang masasabing one of the GOAT ng Philippine football. Dinala niya lang naman ang Pilipinas sa biggest win ng ating national team at ito ay kontra Japan sa 1917 Far Eastern Championship Games sa score na 15-2. Hanggang ngayon nananatili pa rin na yun ang biggest win natin sa international. At matapos ang halos isang siglo mula sa panahon ni Alcantara, parang history repeats itself. Muling may dugong Pinoy na naglalaro sa prestiyosong club na ito. Siya ay si Pedro Fernandez o mas kilala sa Dro Fernandez. Isa siyang Filipino-Spanish. Kasalukuyan siya naglalaro sa youth team ng FC Barcelona as an attacking midfielder or a left winger. Pero nakitaan agad dito ng potensyal at galing. Kaya naman sinama siya ni Coach Hansi Flick sa senior squad sa kanilang Asian Tour. Sa unang game pa nga lang nila kontra Vissel Kobe, umiskor agad ito ng napakagandang goal noong 87th minute at kakasubstitute pa lang sa kanya ng 78th minute. Kaya sa edad na 17 years old, may kitang kaya na agad niyang sumabay sa mga bigating players sa football. Hindi rin basta-basta ang mapasama sa squad na ito. Kahit pre-season games lang, pwede niya mapakita kung anong kakayanan niya, di ba? Magandang senyales na napasama siya sa training ng main squad at nakapaglaro pa ito at nakagoal pa, di ba? Malay natin mapasama siya sa magiging squad ng Barcelona sa 2025-2026 season. Hindi naman bago sa Barcelona ang maglagay ng mga batang players tulad ni Lamine Yamal na 18 years old pa lang pero isa sa mga superstar ng team at talaga nagbubuhat dito. Kaya exciting panoorin ang bagong wonderkid ng FC Barcelona kung ano magiging career niya professionally. Punta naman tayo sa posibilidad niya maglaro sa Philippine national team natin. Dahil nga ang kanyang nanay ay isang Filipina, ay hindi ito magkakaproblema kung pipiliin niya ang Pilipinas para maglaro. Di naman tulad ng FIFA ang FIBA, kung saan sobrang higpit pagdating sa mga dual citizenship na players. Si Jordan Clarkson nga, diba, hindi makapaglaro as local kasi hindi ito nakakuha ng Philippine passport before 16 years old. Kahit ang kanyang ina ay Pilipino naman. Di naman ito ang kaso sa FIFA at mas madali pagdating sa eligibility rules. Pero ang isang tanong din dito, pipiliin niya kaya ang Pilipinas? Kung iisipin, lumaki si Dro sa Spain at doon maglalaro professionally. At sa pinapakita niyang performance ngayon, may possibility siya na maglaro sa Spanish national team. At kung ikukumpara mga possible niya ma-experience pag naglaro siya doon compare sa Pilipinas, ay napakadami, di ba? Possible siya makapaglaro sa pinakamalaking tournaments tulad ng Euros at syempre ang World Cup. Hindi naman basta-basta ang Spain dahil play to win lagi sila at napapasama lagi as contender. Kaya naman may chance siyang mapanalunan ng pinakamalalaking trophies pagdating sa football.
Pero syempre, gusto ko pa rin naman siya makita na i-represent ang bansa natin sa football. Yung skills at technique niya ay siguradong mag-aangat sa national team natin. At unang-una, bata pa siya. Kaya naman, madaming magagawa ito sa Pilipinas. Sana gawa na lang din ang paraan ng PFF at kahit subukan man lang na ma-invite. Maging national team player natin, di ba? Bihira din ang ganitong talent na kaya makipagsabayan sa mga top players sa mundo. At isa pa sa pinakakilalang club sa mundo. Kaya sana makita natin si Dro na maging national team player ng Pilipinas. Para sa mga ganitong kwento tungkol sa football, mag-comment lang kayo sa baba at pag-usapan natin yan. Pahit na din ang bell button para lagi kayo updated sa mga kwento ng football.